Magandang araw po mga kapatid, nawa mapagpala kayo ng ating Panginoon sa pakikinig natin ng mensahe ng Diyos sa araw na ito. Umpisahan ko po sa isang tanong na po. Nakakita na po ba tayo ng isang tao na walang kapangapangarap sa buhay? <laughs> Ang parang gano'n, no? May tao bang gano'n na walang kapangapangarap sa buhay? Ang sabi ko po, ano, no? Tila parang wala siyang pangarap sa buhay. Tila wala siyang pangarap sa buhay. Dahil kasi lagi nakahiga, matutulog, kakain, no? Gigising, tapos paulit-ulit, ganun yung buhay niya. Paulit-ulit, ganun yung buhay niya. Sabi ko nga, parang tila walang pangarap sa buhay. Po. <clears throat> At minsan, eh, parang pag nakikita po natin, eh, parang nawawala na tayo ng pag-asa. No, parang naisip natin ang taong ito parang gano'n na lang ba siya panghabang panahon, no? Yun na lang ba siya parang panghabang panahon? Alam niyo po mga kapatid, alam niyo, marahil ilan sa atin nakakita o nakasalamuha ng ganung tao. No po? Ako rin po gano'n, no? Nakakita po ako ng ganung tao na tila walang pangarap sa buhay. Nakahiga, matutulog, kakain. Okay na sa kanya yung gano'n. Parang gano'n, okay na sa kanya yung ganung buhay, no? At pag tinignan ko yung ganong klaseng tao ay naiisip ko na masaya na ba siya sa ganong kalagayan? Masaya na ba siya na parang lumilipas ang kanyang panahon ng nakahiga, natutulog at kakain, no? Tapos kinabukasan, ganun ulit, paulit-ulit, routine yung buhay niya, routine yung buhay niya. At kapag nakikita ko po ang ganun sitwasyon, nawawalan po ako ng pag-asa. No? Nawawalan ako ng pag-asa dahil parang walang ganda o anyo ang buhay niya. Dahil nga sabi ko nga, nakahiga na lang, paulit-ulit. At kung titingnan po natin, at kung titingnan ko nga, sabi ko nga po ay parang wala ng pag-asa. No? Walang pag-asa, walang ganda, walang anyo ang kanyang buhay. Parang yun yung tingin ko. No po? Sabi ko nga, wala na, parang tila wala akong pag-asa. Pero habang ako po ay nagbabasa ng Biblia, kanina, no po, kanina, habang ako ay nagbabasa ng Biblia, ay dinako po ako ng Panginoon sa Genesis. No? Ako po'y nasa, binabasa ko po ngayon yung sa Galatia, no po, Galatia. Pero kanina, nandito po ako sa kwarto ay dinako ako ng Panginoon dun sa Genesis, no po. Kasi naisip ko nga po yung taong yun na tila walang kapag-apag-asa. Sabi ko nga, tila walang kapag-apag-asa. Naiisip ko siya. At kapag nakikita ko, naiinis nga rin po ako eh. No po. Pero Idinako ako ng Panginoon sa Genesis. Ano po, pinakita sa akin ng Panginoon na ang kalawakan ay walang ganda at anyo, no? Mula sa walang ganda at anyo, nilagyan ito ng Diyos ng liwanag at ng anyo, no po. At nung nakita ko po 'yan, nung nabasa ko po 'yon, nangusap ang Diyos sa akin, no po? Nangusap ang Diyos sa akin. Hayaan niyo basahin ko muna yung Genesis, no? Ang sabi dito sa Genesis chapter 1, ano po? Ang sabi po dito, nang simulang likhain ng Diyos ang lupa at ang langit, ang lupa ay wala pang hugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kalaliman at umiihip ang malakas na hangin sa ibabaw ng tubig. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon nga. Nasiyahan ng Diyos nang ito'y mamasdan. Ayun, no po, ang sabi, nasiyahan ng Diyos nang ito ay mapagmasdan. No, dito ako dinako ng Panginoon habang iniisip ko yung bagay na yon, na parang walang kapag-asa, walang anyo ang kanyang buhay, walang anyo, walang liwanag, parang gano'n, walang liwanag ang kanyang buhay. <clears throat> Pero pinakita po sa akin ng Panginoon, ang paglikha ay ganon. No, nang likhain ng Diyos ang sanlibutan ay wala itong ganda at anyo. Walang liwanag, walang, parang gano'n. Sinabi nga dito, no, dilim ang bumabalot sa kalaliman. Umiihip sa malakas na hangin sa ibabaw daw ng tubig. Dilim ang bumabalot, ang sabi. Walang liwanag, walang anyo. Walang anyo ang lupa, no? Walang anyo ang daigdig. Pero ang sabi, ito ay nilagyan ng anyo ng ating Panginoon. No? Ang sabi, sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag. At nagkaroon nga ng liwanag. No? Nagkaroon ng liwanag. At nangusap ang Diyos sa akin sa pamamagitan ng salita na ito. Ang pangungusap ng Diyos sa akin ay kung ang daigdig na walang anyo at ganda ay nilagyan ko ng anyo at ganda, ang buhay pa kaya ng tao ang hindi ko kayang lagyan ng anyo at ganda. Naisip ko yon. Nangusap ang Diyos sa akin at naisip ko, oo nga, napahiya ako sa Panginoon, mga kapatid. Napahiya po ako sa Panginoon dahil naisip ko na nung ipaisip ito sa akin ng Panginoon, kung ang daigdig na walang anyo at ganda at liwanag ay nilagyan ng Diyos ng anyo at liwanag, ang buhay pa kaya ng tao ang hindi niya lagyan ng anyo at liwanag? Eh napaka-espesyal ng Diyos, ay napaka-espesyal ng tao sa Diyos. Ano po? Napaka-espesyal ng tao sa Diyos. Ang lahat ng nilikha, nilikha ito sa pamamagitan ng pagsasalita ng Diyos. No? Sinabi niya, magkaroon ng liwanag. No? Nagkaroon ng liwanag.
Magkaroon ng mga halaman. Nagkaroon ng halaman. So, lahat ng bagay na nasa paligid po natin ay sa pamamagitan ng pagsasalita ng ating Panginoon. Pero napaka-espesyal ng tao sapagkat hindi niya sinabi na magkaroon ng tao, kundi kumuha ang Diyos ng putik at mula sa putik, inanyuhan ito ng anyong tao at sabi, hiningahan ito ng Diyos sa ilong at ang tao ay naging buhay na kaluluwa. No, nagkaroon ng buhay. So dito pinakita sa akin ng Panginoon, espesyal ang tao eh. Espesyal kayo. Espesyal yung taong yun sa ating Panginoon. No? Sabi ko, naisip ko, espesyal ang tao sa Diyos. Pinaisip ito, kaya nga sabi ko kanina, napahiya ako eh. Kaya naisip ko, kung ang daigdig na walang anyo at kulay, nilagyan ng Diyos ng anyo at kulay at liwanag, ang buhay pa kaya ng tao ang hindi kayang lagyan ng Diyos ng anyo at ng kulay. Mga kapatid, naisip ko yun, no? Minsan nawawala na tayo ng pag-asa sa ating mga nakikita, parang ganito, sa mga may problema sa asawa, no? Inasabi natin sa parang wala nang pag-asa tong aking asawa, no? No? Sa anong mga anak natin, sinasabi rin po natin, parang wala nang pag-asa itong anak ko na ito. Hanggang dito na lang ito, no? Pero hindi, mga kapatid eh. Espesyal ang tao sa Diyos. No? Kung ang tao pala ay lalapit sa Diyos, no? Lalapit sa Diyos ang tao, ay yung walang kulay na buhay ng tao o walang anyo, no? Parang walang ganda na buhay ng isang taong wala, malayo sa Diyos. Kapag lumapit sa Diyos, no, nakipag-isa kay Kristo, ang sabi, babaguhin siya ng ating Panginoon. Ang sabi, ito, paborito ko tong verse na ito eh. Ang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Siya ay wala nang kanyang lumang pagkatao, siya ay bago na, no? Doon pinakita ng Panginoon na may pag-asa sa ating Panginoon. Kapag ang tao ay lumapit, nailapit natin sa Diyos, ay yung madilim, walang anyo na buhay niya ay lalagyan ng Diyos ng liwanag at anyo. Kulay, no? Magkakaroon uli ng kulay. Yung kanyang buhay na walang kakulay-kulay, napakadilim, ay lalagyan ng Diyos ng kaliwanagan, no? O liwanag, no? Sa pamamagitan ng ano, ni Kristo, no? Sa pamamagitan ni Kristo. Kapag tinanggap ng tao ang Diyos, no, ng tao si Kristo, ang ating Panginoon Diyos, ay Magkakaroon ng liwanag, liwanag sa ating mga buhay, no? Dahil yan kay Kristo. Yung walang kakwenta-kwentang buhay ay nagkakaroon ng kwenta. Yung walang ka-purpose-purpose na buhay, <laughs> nagkakaroon na ng purpose. Bakit siya nabubuhay? Kapag nakilala na niya si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas, magkakaroon ng maiisip na ng tao yung bakit ako nabubuhay, no? Hindi lang para mabuhay, huminga, matulog, kumain, kundi nagkakaroon na ng kulay. Naiisip na bakit ako nabubuhay hanggang ngayon. At maiisip niya na nabubuhay tayo para kay Kristo. Nabubuhay tayo para maglingkod sa Diyos, no? Maglingkod sa Diyos. Nagkakaroon ng kulay ang buhay ng isang taong lumalapit kay Kristo. Kaya nga sabi ko kanina mga kapatid, napahiya po ako sa Panginoon. Naisip ko, dahil araw-araw ganun, no? Nakikita kong routine ng buhay ng isang tao. Naiisip ko wala na siyang pag-asa. Pero may pag-asa kay Kristo, no? Sabi ko nga, may pag-asa kay Kristo. Kapag ang tao nakilala si Kristo bilang Panginoon na tagapagligtas, yung walang kwenta at walang kulay, walang liwanag na buhay, ay muling lalagyan, lalakipan ng Panginoon ng kulay, ng liwanag, no? Yung buhay niyang madilim ay lalagyan ng Diyos ng kulay, hugis, maganda, no? Magandang anyo, no? Magandang anyo. Iyan ang Diyos, no? Kapag nakilala na ng tao ang Diyos, yung wala nating anyong buhay, magkakaroon ng kulay sa harapan ng ating Panginoon. Kaya naliwanagan ako eh, no? Naliwanagan ako. Sabi ko, salamat Panginoon nang mabasa ko ang Genesis. Sabi ko sa Panginoon, Panginoon, salamat po. Salamat po, Panginoon. Binigyan mo ako ng pag-asa para sa taong ito na araw-araw nakikita ko. Na tila walang pag-asa, tila gano'n na lang ang buhay. Pero hindi, meron palang pag-asa kay Kristo. No, kapag hindi tayo nagsawa sa tao na ilapit sa Diyos, ay ang Diyos naman kikilos sa buhay niya. No, kikilos sa buhay niya at lalagyan ng kulay ang buhay ng taong ito. No, huwag tayo magsawa, mga kapatid. Huwag natin pagsawaan ang tao hanggat nabubuhay ang tao. Huwag natin pagsawaan, kundi makita natin na may pag-asa siya. May pag-asa siya. Minsan kasi naiisip natin tayo eh, no? Tayo ang bumabago sa tao. Tayo ang babago sa tao. Tayo ang magdidikta sa tao. Hindi po eh, mga kapatid. Eh. Tanging ang Diyos lang may kakayahang bumago ng buhay ng tao eh. No? Kaya kung ang Diyos lang ang may kakayahang maglagay ng kulay do sa buhay na walang kakulay-kulay, ang tanging dapat lamang natin gawin ay ipagtiwala natin sa Diyos. No? Kung ang problema natin ay ang ating asawa, ito ilagak natin sa Diyos.
Ang buhay ng ating asawa. Kung ang problema natin, ang ating mga anak, ay ilagak natin sa Diyos ang buhay ng ating mga anak. Kasi nga, ang Diyos lamang ang tanging may kakayahan na maghubog, umayos, bumago sa buhay na sira, buhay na walang kakulay-kulay, buhay na tila walang pag-asa. Tanging ang Diyos lang ang makagagawa nito sa isang tao. Mga kapatid, magkaroon lagi lang tayo ng pag-asa. No? Pag-asa para sa tao. Huwag nating isipin wala na siyang pag-asa. Minsan kasi talaga nawawalan tayo ng pag-asa. <laughs> Ako po ganyan. Parang sa tingin ko, ay wala na siyang pag-asa. Hanggang dyan na lang yan. Hanggang mamatay, ganyan na lang. Pero hindi. May pag-asa kay Kristo. May pag-asa kay Kristo. Ano ang tanging nating dapat gawin? Dumulog sa harapan ng Panginoon. Ipagtiwala sa harapan ng Panginoon. Ipagtiwala ang buhay nila. No, ilagak natin sa Diyos ang buhay ng mga taong ating mga minamahal na mayroong pinuproblema natin. At sabihin natin sa Panginoon, O Diyos, kung ang mundong ito ng pasimula ay walang anyo at kulay, ay nilakipan mo ng anyo at ng kulay, no, ng liwanag, ganun din ang buhay ng tao. Kayang-kaya mong lagyan ng kulay ang buhay ng aking anak o ng aking asawa, no? Kayang-kaya mong lagyan ng liwanag ang kanyang buhay, kayang-kaya mong lagyan ng kulay, buhay ang kanyang buhay. Mga kapatid, ipagtiwala ng Diyos, ipagtiwala lang natin sa Diyos, no? Kaya sabi ko kanina, napahiya ako sa Diyos, no? Napahiya ako sa Diyos. Pinakita ng Panginoon, ang lahat ng bagay na ito walang anyo, pero nilagyan ko ng anyo. Ang tao pa kaya ang hindi ko kayang anyuhan at lagyan ng liwanag ang kanyang buhay. Mga kapatid, ulitin ko, ilapit natin at ilagak natin sa Diyos, no? Ang tao, o kung meron tayong mga pinoproblemang mga mahal natin sa buhay, ilagak natin sa Diyos. At ang Diyos ang bahala dyan. No, wala tayong kakayahan bumago ng tao, ngunit ang Diyos, kayang-kaya niyang bumago ng buhay ng tao. Mga kapatid, napagpala po kayo ng mensaheng ito ng ating Panginoon. Nga, nawa, mangusap rin ang Panginoon sa buhay ng bawat isa na makakarinig ng mensaheng ito. No? Ulitin ko, may pag-asa kay Kristo, mga kapatid. Bye-bye!